Danica, huwag kang magagalit ha. May, ta- may pagtatapat kami ni mama mo. Ito yung tunay mong nanay. Ito, oh. Rubelyn, yung anak mo. Yan po mga kalingap, mga kabente, narito po kami sa bayan po ng San Vicente. Kung saan po ay kasama ko si Ate Lea, tapos si Danica. Danica, ayos ka lang. Maliligo tayo. Saka gusto ko makita ni ano, ni Ate Rubelyn.
Swimming pool.
Gusto ka raw makita.
Ni Rubelyn. Tara po mga kabente, mga kalingap. Tayo sa
Dagat.
Abo ko dagat.
Paraiso.
Ako eh.
Ay, punong-puno. Ganda. Yun na yung kotse. Ate, maparking muna kami. Tara, dito na tayo sa baba. Hanapin natin si Ate Rubelyn, tara. Ate, akitin mo ito. Sige po. Yan, first time po namin dito sa Mananap. Imulog ka. Yan si Ate Rubelyn, oh. Dito ka sa hagdan. Hmm. Eh. Yan si Ate Rubelyn, oh.
Danica, marunong ka maglangoy?
Sabi mo ba, gamalangoy, ikaw marunong ka? Hindi kasama si mama, hindi pwede.
Hmm, nan nandun si ano, Ate Rubelyn, no? O to.
Hindi kasama si mama.
Danica, huwag kang magagalit ha. May, may pagtatapat kami ni mama mo. Ito yung tunay mong nanay. Ito, oh. Rubelyn. Yung anak mo. <laughs> Hindi ka mukha ba gani?
Oh,
Kamukha oh. Oh, bless ka dali, bless ka.
bless, mahal. Nag-aaraway yung mga alaga namin. Marunong niya. Marami, meron naman yung pang ano, paligo. Ha? Malalim daw.
Malalim. Maano tayo ng salbabida, gusto mo? Maarkila tayong salbabida. Para doon ka magsakay. Katulad nino, may ano, salbabida.
Hindi, maswimming muna siya. Pakainin mo muna. Sama ka, mahal ko. Kain na kayo. Sige na, oh. Hindi si mama makakapagsama. Hindi makakapag ano. Hindi mo nakita. Ayun, oh, ayun si ate.
Ate, kain muna tayo. Ito, ano masasabi mo kay ano? Kam anak ni Rubelyn.
Hello.
Ngayon alam mo,
Pangalan mo?
ngayon alam mo na mama.
Ilang taong ka na? Four? Paapa. <laughs> Kamukha mo siya. No? Yung pala ang nanay mo.
Oh, yan ang nanay mo, si Ro Rubelyn. Ni biro lang yun na, ang totoo mo mama si Ate Leia. Kaso kamukha mo lang si ito.
Kamukha. Kamukha mo lang siya. Kain na, Kuya Giso.
Sige, sige. Ano, kamusta man ang pagpaligo mo dito sa ano? Maganda man dito? Kanina pa kayo dito? Hmm. Mga anong oras? Hmm. Hmm. Marami po yung naliligo dito sa ano, Mananap. Mananap Resort. Dito lang po yung sa San Vicente. Yan, dinarayo po ng mga ano, mga mga turista galing pa po yung sa yung iba yung mga taga Manila. Kain na. Ate Lea, kain lang kayo ha. Yan, kasama po namin sila Rubelyn. Dito po sa Mananap. Charlie, kain lang Charlie.
Ang hirap huminga, ano?
Danica, anong gusto mong ulam? Yung paborito pala niyang mais.
Ano interest?
Nandito, naubos agad yung luto kong ano, gabi. Jessica, magulam ka.
Ate Lea, binubuking ako. Siyempre. Huwag magtaba, pero akong pinapataba.
Kain lang, kain. O pagkakain mo, maano na tayo. Maliligo tayo. May pamunas kang dala. May pamunas kang dala. Bale lang peraso. Sampung peraso. Tayo ng salbabida, gusto mo? Para lutang ka sa tubig. Napasama tayo kay Ate Reggie.
Alin po dyan?
Ano yung, ano yung binibenta? Binibenta.
Magkano po? Alin dyan? Pili ka na dyan, alin?
Pili.
Ay, ito daw pong red.
Binibenta. You know, yung sa katawan, magkano? Yan. Mga tayong life jacket. Para ano?
Lalagay mo to sa katawan mo.
Para naka-ready na.
Tanggalin mo yung sandals mo. Ayan, no, matanggal. Sabay-sakay mo yun. Ganyan.
Grabe, dala-dalawa. Di ka na niya malulunod.
Tara na guys, maligo tayo.
Sinutan kami San Felipe at Larigo. Kamay ano pa ng kalagran. Kaayunan ba?
May anak na si Rubelyn bago. Oh. Ganda dito, no? Ito, tuturuan kita, Danica. Oh, halika. Dali po. Yay! Matulog ka na? Gusto mo matulog? Hindi ka matulog dyan. Oh.
Oh, nilalamig ka na? Malamig na? Ayos ka lang? Nangangati ka na? Mabunlaw na tayo. Maganda dun sa ilalim ano? Sa tubig ano? Kaso malamig lang.
Nagsasadiri mo salbabida, nanguris kapag pinahiram sa'yo.
Alin daw?
Iya, hiniram yan kasi, nag-iyak. Sinauli agad-agad
Ba't na sa inyo? May salbabida sa inyo? Wala. Ah.
Hiniram ng bata. Para sira man niya. Hindi mo yan pwede pa, para ano ha, para sida. Bakalan niyang gulay.
Ano po mga kalingap, mga kaben, si Rubelyn. Rubelyn, sa lahat ng pinaliguan natin, sana maganda. Sa Mampuro ko dito.
Mapuro.
Pero mas malinaw ang tubig dito, ano? Nagbibihis na si ano, Danica. Kamukha mo ka siya, Rubelyn. Rubelyn. Hindi, nandyan pa. Nagbibihis lang. Kain ka muna bago ka umuwi. Masaya ka man? Ha? Masaya ka? Bakit hindi? Sige na, sa'yo na yan. Para may magamit ka dun sa pagpaligo mo sa sapa, ano? Sige na, pakupusin mo na. Para hindi, ano ang ano, pagdala.
Mili pa rin yan. Sige ka, bahala ka.
Nene, bye-bye.
Sabay damahan. Ano sasabihin?
Masama ka ulit sa sunod. Ha? Ma- Ma-swimming tayo ulit. Sa ingat kayo ni mama mo, ha? Ikaw muna ang gagawa. Ikaw muna maluto. Ikaw muna mahugas ng plato. Kasi si mama mo bawal magbasa. Payag ka? Ka- Payag ka? Oo daw.
Payag ka damahan. Ganyan mo mo. Ay, kada kada mabasa maano. Nak.
Gamitin mo yung salbabida tapos yung life jacket pag malangoy ka, ha? Ha?
Bye.
Bye-bye.
Bye-bye na, bye-bye.
Um, mm, sige, ingat kayo.
Salamat po. Malima na kami.
Sige, sige.
Ihahatid po sila ni Charlie. Yan po mga kalingap, mga kabente, si Danica at yung kanyang nanay. Yan. Grabe ang saya ni Danica nung lumangoy sa tubig. Yan, grabe po ang lamig ng tubig, napakaganda, napakalinaw ng tubig. Yan, maraming salamat din kay Rubelyn sa pag-aalaga kay Danica. Yan, nabigla nga si Rubelyn nang makita si Danica na ka kalukalik niya. Yan, sana po ay ano, tuloy-tuloy po yung paggaling ni Ate Lea. Yan, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pasubscribe po, Mister Bente Boy Vlog. Maraming pong salamat. God bless po sa inyong lahat.